Bago natin simulan ang kwento, sana walang mag-skip ng ads. Maraming salamat. Simulan na natin. Kasabay ng mga pangyayari ay ang pag-abot ng isa kong kasama ng napakatalim na itak. Bago ito ibinigay sa akin, tinarak pa niya ito sa lupa upang mas lalong trumeple ang bisa nito. Hindi ko na yon pinansin dahil alam kong napakababa lang ng alam ng antingerong ito. Yan lang ba ang nais mo? Napakababaw naman yata. O sige, manood kayo sa gagawin ko, sabi ko sa antingero habang kinuha ang nakatarak na itak sa lupa. Matapos kong makuha ang itak, ay agad din naman akong humarap sa mga manunood upang makahingi ng suporta sa mga ito. Pagtaas ko sa itak, lahat ng mga ito ay nagsisihiyawan dahil sa labis na pagkasabik. Ilang minuto ang dumaan, agad akong humarap sa antingero habang dahan-dahang ngumingiti. Kaibigan, pahingi muna ng asin at katawan ng saging, sabi ko. Oh, asin? O sige, kukuha kami, sagot nito sa akin. Matapos kong makuha ang aking hinihingi, agad kong ibinudbod ang asin sa itak at agad itinarak sa katawan ng saging. Dahil sa aking ginawa noon, lahat ng mga antingerong nasa entablado biglang nagulat sa mga ginawa ko. Alam kasi nilang puro pangontra ang ginawa ko sa kahit na anong uri ng kabal. Matapos kong gawin ito, itinarak ko na naman sa lupa ang itak. Pagmasdan nyo ang mga bagay na hindi nyo pa naunawaan. Lahat ng klaseng pangontra sa ating karga ay ginawa ko na. Kaya naman tatalab sa aking katawan ang itak na ito kung mahina ang karga ko. Matapos kong magsalita, ay ang mabilis kong pagkuha sa itak at walang pagdadalawang isip na hinataw sa aking bunbunan.
Lahat ng nasa paligid noon at ang mga antingero, hindi maiwasang mapapakit dahil sa aking ginawa. Matapos kong gawin ang mga bagay, hindi ako nagkaroon ng kahit na anong galos sa aking ulo. Paulit-ulit ko ring iginilit sa aking liig ang itak, pero hindi ako nasusugatan. Matapos ang aming palabas, ay agad kaming itinanghal na kampyon sa paligsahan. Paglabas namin ng entablado, agad naman naming pinanghitian ang nakuha naming papremyo. Sumabay na rin sa akin ang dalawang antingero dahil iisa lang aming daraanan papauwi. Ginoong Chris, maaari niyo bang sabihin sa amin ang sekreto ninyo sa pagpapakalimbang ng kampana? Tanong ng isa sa mga antingero. <laughs> Magkaiba kasi tayo ng ginagamit. Kung agimat ang ginagamit nyo, mutya ang ginagamit ko sa mga bagay na nakita nyong imposible. Sinasabi ko sa inyo mga ginoo, hindi lang sa pagpapakalimbang ng kampana ang karunungan ninyong taglay. Pag-usayan ninyo, baka pagdating ng panahon, malagpasan nyo pa ang kakayahan ko. Sagot ko sa mga antingero. Kasabay ng mga sinabi ko ay ang pagpalo ng tali sa aking kabayo upang mas mapabilis ang pagtakbo nito. Habang binagtas namin ang daan patungo sa aming baryo, ay nadapo na nga kami sa isang lugar na hindi kaaya-aya ang presensya. Nakakalabaw noon ang mga kasama ko. Bukod sa napakasukal nito, tila ba hindi na ito napapasukan ng liwanag ng araw. Ang dalawa namang antingerong kasama ko ay nagawa pang nag-uusap, habang ako ay nanatiling nakiramdam sa buong paligid. Ilang saglit pa, bigla namang tumigil sa paglalakad ang kabayo. Maging ang dalawang antingero ay nagulat dahil sa paghinto nito. Kasi ako yung nakauna. Kung tutuusin, hindi sila pwedeng huminto sa lugar dahil merong kumalat na kwento sa lugar na yon ukol sa mga nag-aabang na mga aswang o nambabagat.
Oh, Ginoong Chris, mukhang hindi yata magandang tumigil sa lugar na ito ah. Kung iihi kayo, titiisin mo na lang. Malapit na din naman tayo sa ating baryo eh. Napatingin ako sa dalawa. Paano ko maiusad ang kabayo kung maraming demonyo ang nakapalibot sa atin? Pagmasdan nyo ng maigi ang mga nilalang na nakahawak sa mga kangga ng kalabaw na inyong sinasakyan. Wika ko sa mga ito. Kalabaw kasi ang dala nila eh. At sa akin, kabayo. Nang sabihin ko yon, ay ang pagtitig nila sa mga maiitim na mga kamay na nakahawak sa kanilang mga kangga. Sa sobrang dami ng kamay na nakahawak, naging palaisipan para sa kanila kung ilang demonyo ang nakahawak sa kangga. Doon rin namin napagtanto na kaya pabagal ng pabagal ang pag-usad namin dahil sa pagpapumigil ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ng dalawang kasama kong antingero, doon na ito nakaramdam ng panganib sa kanilang mga buhay. Kahit hindi man ito ang unang nakaengkwentro kami ng mga aswang, nababahala pa rin sila dahil sa dami ng mga ito. Alam nilang hindi basta-bastang aswang ang humarang dahil ang bawat isa sa mga ito ay merong mga alagang sigbin. Ilang saglit pa, doon namin nakita ang tatlong nilalang na naroon sa harapan ng kalabaw nila. Patay na tayo nito. Anong gagawin natin ngayon? Wika nito. Nang magsalita ako ng, "Mga kaibigan, magandang gabi. Maaari ba kaming makidaan?" Hindi mo kami kaibigan. At mas lalong bawal dumaan dito. Sagot ng aswang. Habang lalo kaming tinititigan ng masama. <laughs> Talaga? Makababa nga na muna, sabi ko noon. Habang nagkaroon ng malakas na hangin at kasabay ng pagyukuan ng mga punong naroon.
Alam kong nasipat nila ang pagliliwanag ng mga mata ko habang nakangiti. Sino ka? Tugon ng mga aswang habang dahan-dahang umatras. Alam niyo ba na ang pinakaayaw ko sa lahat ay yung sinisindak ako? Huwag niyo kong susubukan. Hindi ako masayang kabiruan. Matapos itong marinig ng mga aswang, bigla na lamang nagsisiangil ang mga ito. Ang dalawang antingero noon ay mabilisang sumiksik sa kangga para magtago. Talagang ginagalit niyo ko ah. Ito, tikman niyo. Ilang saglit lang ay narinig ng mga kasama ko ang pagsigaw ng isang aswang dahil sa pagsaksak ko sa isang aswang gamit ang patalim na patpat. Halos tumagos ito sa isang mata ng aswang na siyang nagdulot ng pambihirang sakit. Bago ito makawala sa pagkakahawa ko, bigla na lang itong mapasigaw nang maramdaman nito ang pagtagos ng patpat sa kanyang bunbunan. Pagkabitaw ko rito, mabilisan naman itong bumagsak sa lupa habang namamatay. Dahil sa mga pangyayari, wala nang nagawa ang mga aswang kundi ako ay pagtulungan. Pagsunggab ng mga hindi mabilang na mga demonyo sa kinatatayuan ko, agad kong binigkas ang mga usal para sa mutya at kasabay ng pagtigil ng mga aswang sa ere. Ng mga oras na yon, nagulat ang mga antingerong nagtatago dahil ni isa sa mga aswang walang nagtagumpay na makalapat ang kanilang mga kamay sa aking katawan na kahit saan mang bahagi. Ano ang sa tingin nyo? Madadaig nyo ko sa dami ng inyong pangkat? Kung nais nyong matalo ako sa paramihan, humikayat kayo ng iba pang lahi ng mga demonyo. Nang marinig ulit ito ng mga antingero, dahan-dahan naman itong sumilip para makita ang kaganapan.
Pagsilay nila noon sa paligid, ay halos hindi sila makapaniwala. Kahit anong pagsikap noon ng kanilang mga mata, patuloy pa ring tumatambad sa kanila ang mga kaganapan. Maya-maya lang ay lumakad na ako papunta sa isang puno para kumuha ng mga sanga. Ang mga aswang namang hindi ko pa nadadakip, tila ba nagdadalawang isip na ako'y kumprontahin. Pagdating ko sa lugar ng maraming sanga, agad naman akong kumuha. Ang buong lakas kong pagtarak sa mga katawan ng mga aswang ay naging kampante ako. Gamit ang sanga ng puno ay pinagpapatay ko sila. Kahit walang talim ang mga sanga nito, nagagawa ko itong maitarak nang walang kahirap-hirap dahil sa galit ko. Pagpaslang ko sa lahat ng demonyong aking nadakip, agad ko itong pinakawalan para harapin ang mga natitira. Pero habang naglalakad ako, ay ang pagpapakawala ko ng mga buhay na salita sa aking kamao. Matapos ko yung gawin, ay laking gulat na lamang ng mga demonyo sa buong paligid. Nang makaramdam ang mga ito ng kakaiba sa kanilang mga katawan. Naisin man ng mga ito na kumaripas ng takbo, hindi na nila ito nagagawa na parabang may kung anong bagay ang nakadagan sa kanilang mga paa. Nang masipat nila ang pagsugod ko, tanging pagsigaw na lamang ang kanilang nagagawa. Kahit ang gabuna ng angkan ay nagmimistulang bata sa harapan ko. Maya-maya pa ay ang pagbulagtaan ng mga katawan ng mga aswang. Nang masapa ko yon, sa sobrang lakas ng pagkasapa ko, halos ang mga katabi nitong mga aswang nawalan di ng malay. Sa pagpapatuloy ng ganong kaganapan, nakita ng dalawang antingerong kasama ko ang dalawang aswang na tumakas. Subalit kagaya ng inaasahan, walang naisa sa mga ito ang aking pinatakas. Itinira ko na lamang ang isang sigbin upang ito na ang maglinis sa kalat na aking ginawa.
Mga kaibigan, lumabas na kayo. Tapos na ang laban. Ihatid ko na lang kayo. Ano? Ayos lang ba kayo dyan? Oo, Ginoong Chris. Ayos lang naman kami. Kayo ba? Nailang nasagot ng isang antingero. Ayos lang naman ako. Napagod lang. Siya nga pala. May mga balita ba kayo ukol sa mga demonyong aking pinatay? Pakiramdam ko kasi, gawain na talaga ng mga ito ang mangharang sa mga manlalakbay na dumaan dito. Oo naman, iho. Ikikwento ko sa'yo. Kaya lang naman nagtagal ang mga aswang sa lugar na ito dahil may isang burnag ang nagpoprotekta sa kanila dito, isang uri ng hanagop. Alam niyo naman, ang estilo ng mga ito kung pumatay, hindi ba? Sagot ng antingero. Kung hindi niyo alam, bago pumatay ang mga burnag, magpapanggap muna ito bilang isang kapamilya mo upang mapasok ang bahay ng mga ito nang hindi natutunugan. Kapag napasok na nila ang tirahan, doon na mag-uumpisa ang kanilang pagtatanim ng mga salamangka na siyang magbabaklas sa mga pangontra. Kapag magawa ng nilalang na malason ang tirahan, magawa na nila ang mga bagay na kanilang nais. Ayon sa mga nakaranas, isang binata lang din ang pwedeng pasukan ng mga burnag kapag nasa demonyo sila na estado. Bawal din silang dumaan sa pintong kanilang pinasukan dahil maagna sila paglabas nila roon. Alam mo, Chris, may mga kabayan natin ang hindi pa pinalad sa mga burnag. May dumating kasi sa aming baryo na nagpakilala bilang isa sa kanilang kamag-anak. Sa hindi nito mapaliwanag, alam nito ang nakaraan nilang buhay at kung sino-sino ang mga nakakilala sa kanilang mga magulang noong kabataan pa ng mga ito. Pagpapaliwanag sa akin ng isang antingero. Dagdag pa nito, hindi nila ito nagawang kumprontahin dahil madalang lang nila itong makita na lumabas sa bahay ng biktima. Sa loob ng isang linggo, walang kaalam-alam ang pamilya na tinaniman na pala ng paunti-unti ng mga burnag. Hanggang sa pagpatak noon ng Sabado, tuluyan na ngang nawala ang pamilyang napasukan nito. Kahit nagtulong-tulong na silang hanapin ang biktima, wala talaga silang nakita. Saan dako man sila magpunta. Matapos ang ilang araw nilang paghanap, meron na lamang isang matanda na nakapagsabi sa kanila na biktima ito ng lahi ng mga burnag o hanagob. Matapos ko yung marinig, wala na akong magawa kundi mag-alay ng panalangin para sa pamilyang namayapa. Naging masaya na din ako noon dahil kahit papano, nagawa kong maipaghiganti ang ilang taong nabiktima ng mga demonyo. Chris, mag-ingat ho kayo ha. Dahil sa ginawa ninyo, siguradong malalaman ito ng hanagob. Hindi basta-bastang demonyo ang hanagob, Ginoo. Maging ang mga burnag. Kung inakala mong mahina sila, nagkakamali ho kayo. Narinig ko na yan sa isa kong kaibigan na isang albularyo, isang antingero. Isang burnag lang naman yan eh. Maliit na bagay kumpara sa pagtugis ni Noli at Tonyo sa isang hukbo nito sa lugar ng Negros. Pero yun lang naman eh, dahil may kasama silang ermitanyo. Matapos kong sabihin yon, ay ang pagtahimik ng mga ito dahil wala silang kaide-ideya sa mga kinikwento ko. Pagdating namin sa baryo, agad namang nagpaalam ang mga ito habang patuloy na nagpapasalamat sa mga ginawa ko. Sa pag-alis ko, habang nakatambay ako sa balkonahe, nakita kong nagliliwanag ang baol na pinaglalagyan ko ng mga tari ni Lolo Toro. Nilapitan ko ito at kaagad tiningnan. Nanlaki ang mga mata ko dahil nakita kong may mga patak ng dugo ang bawat isa sa mga bulang. Sinipat ko ang lalagyan. Baka kasi may nakapasok na daga o pusa at nasugatan. Pero imposibleng may nakapasok dito dahil silyado ang bawat sulok ng baol. Agad ko namang naintindihan yon. At isa yung uri ng ladas na kailangan ng mapaduguan ang mga bulang sa pamamagitan ng pagsuot sa mga laba ng sabong.
Sa susunod na kwento ay ang pagsagupa nitong si Chris sa mga bantog na sabongero sa kabilang bayan.